Isang mapagpalang araw po. Ngayong araw po ay Biyernes na naman. Araw po ng Tiangge dito sa Bocaue. Samahan niyo po ako. Ah, shoutout nga po pala kay Arnold Ducat, Wilfredo Aleria. Mga idol. Ah, tayo ng mga manok panabong dito sa Bocaue. Araw ng Biyernes. two five. Anong linyada? Ano lahat? Anong lahi? Ha? Lemon sweater. two five. Ilang taon na? eleven months. two five po, ano? Ibawas, may bawas pa sa two five. two five na to lemon sweater. Dala ni Kuya. Lemon sweater. Bulik. Dalawang libo. two eight pala, no? two eight. Magkano binibenta, bossing?
Oh, two five po.
Magkano ba binibenta? two five. Ilan ba na po?
Ano po ito? eleven. eleven months.
eleven months. Anong linyada po?
Ano to? Yung ano ba to? Gray.
Gray. two five po, ano?
Binabae.
Binabae. Okay, thank you po. Benta mga bossing. four five. four five dalawa? Ay, isa. four five dalawa. Anong linyada? Talisay Gray. Hatch Gray. four. Ito isa. Ah, Hatch Gray din to. four five. Mga ilan, ilan taon na? three years na. Ah, okay. Ibawas pa isa, four five. Dalawa po ito. four five ba isa? Hatch Gray. Kulang na. Kasi magkano, magkano binibenta?
Anim na libo.
Anim na libo. Anong linyada?
Golden Logo.
Golden Boy. Ano ah? Eh, ang tawag dito? May wingban? Anong wingban yan? Early bird. Wingban to early bird. May bawas pa sa anim na libo. Ilan ba na? Ay, ilan ba? Ilang taon? Ilang taon na?
Ano? Buwan pa lang.
Buwan pa lang.
Eh, bitaw mo na. Ba't titignan mo ba?
Kasama niyo po.
Ay, pagka
Ito, anong, anong linyada naman ito? Ganon din. Anim na libo rin to.
Magkano yung ganyan?
Kaya binibenta, bossing?
three five.
three five. Ibawas mo sa three five.
Agad na.
Sagad na. Anong linyada? Sweater. three five. Ilang taon na?
Seven months lang.
eleven months pa. Okay, thank you. Thank you. Anong linyada, bossing?
Ano ba ito eh, ang ano nito, ang ama, Kelso, White Kelso.
Kel, okay.
Sa ina nakuha yung ano eh, kaya dilawang pa eh, sa ina.
Ah, uh, ay, si Kuya Tony sa, sa mga tropa natin. Tiga Santa Maria, bossing, no?
Santa Maria.
Santa Maria. Sa sa masugid na subscriber natin nanonood sa atin.
Napapanood ko yan.
Tiga Santa Maria. May dala siya rito manok. Nakaapat. Ilan ang dala niya, bossing?
Lima, kaapat na ako, isa na lang.
Lima. Nakaapat na, ang bilis, no? Ano oras kayo nandito?
Magliliwanag.
Kung liliwanag.
Kasi umalis ako sa bahay mga alas singko eh.
Magkano yung mga pare-pares lang? Mga two five is
two four nakuha, isa, yung isa two three.
two four na po. Oh, ito na yung huli niya. Anong linya niya?
Kelso to eh, Kelso.
Kelso. Medyo umuulan na, Kelso. Ay, isa na lang yan.
Isa na lang.
two five lang po eh, two five.
two five lang, bulto katawan, magulang.
Uh, um, madalas, madalas ba kayo dito, sir?
Oo, madalas sa saka sa grotto.
Uh, sa grotto.
Oo.
Kaya hanapin niyo si Kuya Tony. Siguradong quality yung dala yung uh, dala niya manok. Quality yan.
Quality patis.
Quality. <laughs> Oo, pati sa hanap buhay siya.
Pati sa hanap buhay ko. Di ba may Boss Toyo? Ako boss patis ako eh.
Oo, si Boss Patis naman to.
Parehong maalat ang dating.
<laughs> Okay, sige sir.
Okay, salamat ha.
Sige lang.
Bakwit. Wala kang sticker.
Ito, talisay ito. Talisa, talisay. Apat na libo po ito, apat na libo. Shoutout nga pala kay Boss Romney, may-ari ng manok. Ito, ito, kanawayon, four thousand. Sir Romney, saan ka? Tiga saan ka ba?
Wala, Taal.
Sa Taal pala siya, si Sir Romney. Marami kang dalang manok.
Wala. Labing dalawa.
Nak nakabenta ka na.
Isa.
Na inalo. Cross ng ano, lemon.
Lemon.
Apat na libo rin to. Gilmore, cross na uh, lemon. Ayan, umuulan, ulan na. Mahamog-hamog na. Apat na libo rin po ito. Lemon. Ito, tatlo na to, ganun din.
Ah, oo. Ah, ano to eh? Ang ama nito eh, yung white legs ni Kay Arman Santos yung ama niyan eh.
At ang ama nito kay ano, kay Arman Santos. Anong linya rito?
Yung white legs. Eh, yun ang naging kamukha pa eh.
White, white legs. Oo. Uh,
Naglabas ng dalawa dilaw.
uh, ano, white leg. Apat na libo po ito, apat na libo. Mga apat na libo na may bawas pa yan.
Oo, may bawas pa.
Bawas pa. Negotiable pa po yan, negotiable. Again, apat na libo rin po ito, white leggings. Mga quality mga manok niya. Oh. Ganda. Kay Boss Romnick ng Taal, Bocaue, Bulacan. Apat na libo. Ito kay Boss Romnick pa rin po ito. Labing dalawa po yung dala niya ngayon. Nakakaisa ano pa lang. Benta. Ano yung dalawa na yan? Bulik.
Sweater, bulik.
Magkano?
Tatlong libo.
Tatlong libo. May bawas pa ron.
May bawas pa yan.
Okay. So, uh, umuulan-ulan na rito sa Bocaue. Ito nasa tatlong libo raw po ito. Tatlong libo. Ito nasa tatlong libo rin. Boss, hero ba to? Hero. Hero po ito, hero. Ito, tatlong libo raw po ito. Ito kay Boss Lando to. Ito to, white claret. White claret. three five daw po, three five. White claret. Ito S B R. Tatlong libo.
Wala nga akong dala. Puro bigay nga lang sa akin.
S B R.
Buyugin. Alimbuyugin daw po ito. two five. Kanawayan daw po ito. Dalawa itong kanawayan. Tatlong libo, kanawayan. Kanawayan, tatlong libo. Ito kanawayan din po, tatlong libo. Tatlong libo din po, tatlong libo. Ito, tatlong libo rin po, tatlong libo. Boss, ito, anong laklay niya rin? Talisain. Talisain pala, talisain. Talisain. Ito isa, talisain din po ito, talisain. Talisain. Tatlong libo. Hats. Tatlong libo. Gray hat. Ito, gray hat din po ito, gray hats, tatlong libo. Bullstag lemon. three K. Tatlong libo. Regular gray, bullstag.
Tatlong libo na ito, tatlong libo. Ito nasa tatlong libo po. Tatlong libo yan. Tatlong libo. Ito sa tatlong libo rin po. Tatlong libo. B-Boy line, White Hats, apat na libo raw po ito. Apat na libo, White Hats. B-Boy line po yan. B-Boy line, White Hats. Ito pa isa, ito pa isa, B-Boy line. White Hats po yan. White Hats. four thousand. White Hats. B-Boy line. Apat na libo rin po. Yung mga bawas pa naman po yan.
Zero nine zero six zero seven six three four eight nine.
Pangalan, sir?
Albert.
Albert. Si Boss Albert. Yan. Boss, ilan ba ang dala natin dito ngayon?
Ano lang? Walo.
Walo. Nakabenta na.
Ah, ito nakuha na yung iba.
Ah, okay, sir.
Bumili lang ng bayan.
Okay. Sir, video lang ah.
Sige, sige.
Okay. Eh, Boss Albert.
Tabla lang ako, binigay ko na.
three five.
Kukunin ko kasi yung ano.
three five daw po. three five. three five.
Sakay lang kayo.
Ito, three five po. three five.
At saka yung mga namimili sa grotto, dumiretso na sa paltok. Kaya wala na sila, may nagtuho.
Na yan, kinuha sa akin to. Hindi lang siya nakasama.
Si Boss Albert pa rin po ito, Boss Albert.
Sila Kevin.
Tapos po siya sa ano, Grotto, tsaka dito sa Bocaue.
Ayan, buti nakakuha sa akin si Kanya lang nakuha nila, ano, yung maputi. Nakasama na lasing siya.
Ito, three five din po, three five.
Kaya dito namili.
Kaya ngayon wala, ano, mahina na talaga.
Wala na, mahina ngayon doon.
Pati yung mga taga Plaridel, dumidiretso na doon.
Ano kasi, kasi sinama ni Jake doon.
Oo, hindi ko nagsama rin eh.
Sinama niya doon. Puta ka na, pati tayo tuloy.
Ito, three five po, bulik.
Sir, okay.
three five, three five.
Papatalo na ako isang daan sa ahente.
three five po ito, three five.
Kukunin ko na, ha? Tapos
Ito, three five din po ito, three five. Kalidom, three five po yan. Mga ano po yan? Ah, banded po. Banded yan, no? Ng ano, ng early bird.
Kaya mo? O, magkano ka, boss? Sabi mo lang, tapos sabi ko.
Libo, S B R. Ha? Torneto? Bulik Torneto. Bulik Torneto. Ah, okay. Bulik Torneto pala to. three, three five. Sir, banded to ng ano? Anong banded?
Ah, uh, Ganyan.
Early bird. Ay, ah, early bird to. Es, ah, banded ng early bird. Golden Boy Boston. Early bird din to, banded. three five po to, three five. R. three five.
Kuha tayo kanin.
Pumpkin sweater.
Malago lang mga andel. Kahit tuyo, kakainin yan.
Okay. Magulo ka. Pin sweater. three five po ito, three five.
Yan, Blues, galing na kay ano, Lino Mariano.
Ano sir?
Totom.
Ah. Ito, throwback do po no ano.
Diyan nagmula ang ano, ang matutom sa bangkas.
Ah, sa bangka. Ito, dito nagmula. Ayan, no.
Pinaka-throwback to.
Ito ang pinaka-throwback ng ano, blues.
Ng blues, matutom.
Matotom. Bangkas. three five po ito, blues. Throwback ng blues. S B R do po ito. three five.
three five.
three five. Anong linyada?
Boston, nakakross sa
Boston nakakross sa S B R.
B R.
Ilang taon na?
eight months na ito.
eight months, bata pa, no? Sa iyo rin ang kabila.
Oo, magkasama yan.
three five din. Parehas din yan.
Magkasama
Ah, cross ng ano, Boston cross ng S B R. Marami ba kayong dala ngayon?
Nakuha na yung iba.
Okay.
Ito na lang.
Thank you.